Hello po, magandang umaga sa aking mga mahal na subscribers. Dito po tayo ngayon, kakukuha ko lang kanina. Dumating ako doon sa BFAR sa Pututan ay nasa 6:30. 1 hour lang halos ang biyahe ko, 1.5 hour. Half. Ngayon nagkuha ako ng 500 ito na line E. Ito po, Excel line E. Ang group na to. And then, ito ay magiging broodstock. And then, ito naman ay magiging B, line B. So for the time being, dito ko ilagay sa aking pond. Nagbili ako ng mosquito net na family size. Yan ang advice sa akin doon. At ngayon, ay ilagay ko na po dito. Oops. Okay. So for the time being, ay i-acclimatize ko sila. Diyan sila. Diyan ko muna sila ilagay. At Ito po ay ang line A na bloodline at mainit-init ng konti dito sa pan ko kasi mababaw pa eh. Pero sige, sige naman ang lagay ko ng tubig. So dito ko na ilagay. Ito po ang line A. Yan. Dahan-dahan lang, bahala na sila lumabas. Yan. Yan ang doon. Ang line B ay nandyan. Ah, ang line A pala. Dito ang line B. Matagal sila lumabas ah. Hello po, magandang tanghali sa aking mga subscribers sa aking channel sa YouTube. At ito na po, i-put into record ko ito. Ito 500 na line B at saka ito 500 din na line A. Size 24 po ito na tilapia, broodstock. At ito ang magiging kunan ko ng aking similya. After 3 months or 2 to 3 months ay pwede ko nang isiksing ito. So, yan guys, ito nilagyan ko ng net na family size at saka may cover din na 50% ang UV niya. So ma-lower ang temperature. Although mababa lang pa kasi sige naman ang tuloy-tuloy naman ang continuous ang aking lagay. So dito ko lang palalakihin for the time being as advised sa akin ni Ma'am Jenny Ann sa Ercilia Santos diyan po sa BFAR Region 6. Maraming salamat ma'am sa inyong suporta sa akin dahil binigyan niyo ako ng libre dito. Ang akin lang pagkuha lang doon sa area nila. So ito po, ang ganda. Pero ma'am, may namatay na konti. Pero sige lang, ganyan talaga kasi nga hindi pa gaano malalim ito, maaari na initan at saka na stress. So guys, ito ang aking sa ngayon, dito ko sila alagaan. Kapag lumaki-laki na, then pwede ko na ito i-grow out diyan sa mga pan na yan na malaki. Continuous dito ang aking lagay ng tubig. So pipidingan ko ito mamaya-maya ng fry booster mask. Sa ngayon, I leave them rest. Pahinga muna sila dahil kondisyon pa sila sa tubig. Nandyan sila pero may konting mga casualties. So guys, yan lang ang aking update. Okay na rin to kahit papano. So Mas mura-mura ng konti. At sige lang, maobserbahan ko pa rin ito kung ano ang kanilang kalagayan dito. Continuous ang aking patubig. At may apog na rin ito. At titingnan natin as we go along daily, lalagyan ko ito ng tubig, continuous to hanggang may araw. So guys, yan lang po ang update ko sa araw na to, October 20, 2023. At ito ang aking memorable dahil ito ang aking magiging breeder. Ito, 500 na line B at 500 na line A. Nandito po. So, hope tulungan ako ng Panginoon na mabuhay sila and then dito ako kukuha. Ang BFAR ay nagsusuporta din sa atin sa mga interesado magsimula. Sa walang pira gaano, dito tayo sa putik lang muna. Dahil maalagaan naman natin eh, kahit papano. Ang ating ahensya ng gobyerno, yung BFAR ay mabait na nagbibigay sa atin. Imagine, libre ha, walang bayad to. Oh. So ini-encourage nila tayo na magtayo ng kahit ano dyan. Punta ka lang sa BFAR, bibigyan ka nila ng training, walang bayad yan, libre lahat yan. Ang expenses mo lang ang pagbiyahe mo papunta sa kanilang convention hall. Okay guys, yan lang po. Take care and God bless po sa isa't isa sa atin. Bye!